Good. Good.
Laki, laki, malaki, malaki, malaki.
Okay. Okay. Huli kami isa. Hmm.
Big.
Bidbid. Huli kami isa. Yan po mga kaibigan, hanggang lambat siya. Marami siyang huling bangus. Mga ano, humugit kumul kumulang. Yan, tayo sa ano, tulay. Tulay ng walang hanggan. No, diba?
Yung pambangus yung ano ko, pangalimango eh. Quatro.
Sumunod ka.
Oh, papunta na kami ng lambat. Yun, talangka.
Tapos na si Aring Araw.
Paglabas na si ano, wala nang baha.
Ito yung parito, muntik na nalubog doon, oh.
Kailan?
Sa klase nakaraan.
Good. Good.
Laki, laki, malaki, malaki, malaki.
Okay. Okay. Huli kami isa. Hmm.
Big bed.
Bidbid. Huli kami isa. Yes. Yes. Oh.
Eh ah.
Hmm. One zero. Meron pa dyan maya. Tayo sa labas. Tayo sa labas.
Pansik lang sa kanila yan.
Oo. One zero.
Mayroon na rin pagpulutan, yung kwatro na iwan.
Oo. <laughs> Alam mo talaga pag may ano eh, no? Lubog. Ano suba yon?
Laki rin, no?
Oo.
Nasa kalati din yan.
Tatlong kilo. Ano?
Ating kilo, no?
Hmm. Wow. Meron na. Di na zero. Mga idol, di na zero. Yan na. Yun. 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 Sa limango. Wow. Yan siya na si zero. Ito mahaba. Taas pala. Kalate ng ano to eh. Kalate ng singko. Yung limango. Yung limango rin. Zero, limango.
Sa kabila yata. Wala kang ko.
Ayan.
Hey, limango tayo. Okay.
Malaki-laki rin yan ah.
Okay. Yes. Limango na.
May bangus pa.
Bangus pa. Yun o. Sira na mata.
<laughs> Punit-punit ang lambat. <laughs>
Ulit. <laughs>
Kaya masarap makaipit yan.
Pagka ako nakaraan to, ano? Karate ako. Kuko talaga ang dali.
Put, sakit nun.
Ano? Oh.
<laughs>
Tubig. Kala ko makawala pa eh. Kunin ko sipit. Oh.
Putulin mo na kung hindi mo naman ibibinta eh.
Ano to?
Iulam mo na lang. Yung bangus na lang ibinta mo.
Kunin sipit.
Mahirap tanggalin eh. <laughs>
Magaling. Oh. Masipit pa tayo eh. Hirap na. Laki harap oh.
Tastasin niya talaga yan hanggang taas.
Hindi pa siguro to, no?
Hindi na pa yan. Pag-uwi natin.
Yun oh.
Yan lang yan. Di pa makawala yan dyan.
Yes. Ay. Ay. Ah, dalawa na. Dalawa na pang ulam.
Pambinta pa.
May pangbinta pa. Ayan oh. Kaysa bilhin pa sa palengke yan. Mahal yan.
Ang mahal ng isda ngayon.
Ay oh.
Ginto.
Pagyuhan. Yes. Ang eh. Baba na sila. Linaw ng tubig eh, no?
Baba na sila. Takot sila maano eh.
Hmm.
Maputikan.
Ikan.
Iyak na naman yung aso. Kung dami naman.
Sana?
Yung flapin.
Nauna sa'yo ah. <laughs> Wala na. Wala na to.
Ah, meron yan dyan sa unahan. Nga ba pa eh. Pag-asa pa.
Hmm. Ayan. Pandaw-pandaw lang.
Oh, pati bubuyog na lunod sa sobrang lalim ng tubig oh.
Ay, no. Uy. Wawa. Hindi natin na rescuean.
Yan yan. Okay, tapos na. Ah, Lods, wala tayong huli. Dalawa lang pala. Doon tayo, dalawa. Isang bangus, isang limango. At punta tayo doon. Kabila. Ayan. Malawak oh. Hindi na tubig dahil dala ng baha yan. Baka sakaling maya ay yung isa. Mga ano, alimango, dikit-dikit. <laughs> Dikit na alimango yan mamaya. Yan, kasama natin si Idol Johnny. Yan.
Dikit-dikit na ang ano, niknik.
Oo. Pachamba rin. Yan, okay. Mamaya ulit, Lods. Ah, yun oh, mga idol. Ah, tayo pauwi na. Medyo malapit, mababaw na rin ang tubig. Ah, pero ah, hindi tayo na zero. May huli tayo ng ano. Yan. May huli tayong bangus. Yan, dahil galing sa lambat. Yan. Ah, medyo malakas na rin ang ulan. Ah, pauwi na tayo. Sa pagpanda natin kanina, itong huli natin. Yan. Yan, bangus. Yan oh, yan. Salamat at nakahuli tayo. May mga palisdaan kasing ano eh, mga palisdaan na nasira o na washout. Kaya tayo naglambat. Yung lambat natin doon, iniwan natin. Baka sakaling makahuli pa. Mga idol, yung huli ko kanina umaga, mga uh, anim na piraso, ngayon apat. Ito. Yan. Gilods. Sa muli. Salamat.